Di mabilang na kwento ng Filipino Samurai. Isang Filipino na samurai. Para kang nanonood ng pelikula pero totoo ito. Bago pa sumikat ang anime, katana, at mga ninja, may isang Pilipino na naging samurai sa sinaunang Japan. Ito ang kwento ni Juan, ang Filipino samurai na hindi mo pa naririnig. Misteryosong paglalakbay. Noong 1600 S, sakop ng mga Kastila ang Pilipinas. Maraming Pilipino noon ang naging alipin, katulong, o tripulante sa mga barko. Isa sa kanila si Juan, isang batang Pilipino na napunta sa Japan. May mga nagsasabing nadakip siya, may iba naman na naniniwala na tumakas siya mula sa kolonyal na buhay. Pero isang bagay ang sigurado, napunta siya sa serbisyo ng isang makapangyarihang Hapon. Mula alipin hanggang samurai. Ang makapangyarihang Panginoon na iyon ay si Date Masamune, ang kilalang isang matang mandirigma at daimyo ng Sendai. Nakita niya ang potensyal ni Juan na mabilis na nakibagay sa kultura ng Japan. Dahan-dahan, nakuha ni Juan ang tiwala ni Date Masamune, natutunan ang wika, sinanay sa sining ng pakikipaglaban, at sa huli, naging samurai. Ang paglalakbay papuntang Vatican. Noong 1614 na, nagpadala si Date Masamune ng isang diplomatikong misyon sa Europe, pinamunuan ni Hasekura Tsunenaga, isang samurai. Alam mo ba na si Juan ay kasama sa ekspedisyon? Sabay silang naglayag papuntang Mexico, Spain, at kahit sa Vatican sa Rome. Nakita nila ang Papa, at marahil ay nakilala pa siya. Nawawala sa kasaysayan. Sa kabila ng kanyang kahanga-hangang paglalakbay, unti-unting nawala si Juan sa mga tala ng kasaysayan. May mga nagsabing nanirahan siya sa Spain. May iba namang naniniwala na bumalik siya sa Japan at nagpatuloy bilang isang mandirigma. Sa mga natitirang dokumento, tinawag lang siyang Filipinong alipin na naging samurai. Isang multo sa mga pahina ng kasaysayan na nakalimutan ng dalawang bansa. Ang pamana ng Filipino Samurai. Hanggang ngayon, ang kwento ni Juan ay isa sa mga pinakakagiliw-giliw at misteryosong bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Isang tao na naglakbay sa iba't ibang bansa, lumaban sa mga dayuhang mandirigma, at nagtagumpay. Pinakita niya na kahit noong panahon ng kolonisasyon, may mga Pilipino nang gumagawa ng marka sa buong mundo. Isang tunay na ronin mula sa mga pulo ng Timog Silangang Asya. Hindi lang sa mga kilalang pangalan umiikot ang kasaysayan. Minsan, ang pinakakamangha-manghang kwento ay nanggagaling sa mga nakalimutan. Gusto mo bang maging pelikula ang buhay ng Filipino Samurai? I-comment mo sa baba. At kung gusto mo ng mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa iba pang mga kwento.